Good morning, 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 good morning sa inyong lahat. Ayan. Welcome to my vlog. So ayan guys, papunta na tayo sa work natin and napaka sobrang mahangin ang hangin. Talagang hindi pa namin alam kung tapos na ba ang winter. Kasi hindi pa siya ganun kainit talaga, although may dala akong payong, pero hindi siya ganun kainit. Normal lang, tapos ang hangin, oh, napapansin nyo naman ang hangin. And malamig pa siya ng konti sa gabi. Hindi pa siya yung tagos na tagos yung init sa lupa. So, hindi pa talaga siya totally na spring. Hindi pa siya totally na summer. So, nandun pa tayo dito sa winter, sa kalagitnaan pa ng winter and summer. Parang ano pa siya, napapagitnaan niya na yung init. Init tsaka lamig, magkaano pa, magkatropa pa sila. So, hindi pa siya ganun ka talagang mainit. So, ayun guys, going to work na nga tayo and papunta na tayo sa train. And medyo maaga-aga tayo ng konti. Late pa rin naman. Late pa rin naman pero maaga-aga nga lang tayo ng konti kaysa sa araw-araw nating late talaga. Dahil Monday ngayon, kailangan natin pumasok ng maaga dahil walang tao. Last Monday nga, Diyos ko, anong oras na ako dumating ha? Alas 2 pasado na ako nakarating nung Monday. Pero wala pang tao sa shop namin. So doon na lang tayo sa escalator. Ayun, nung Monday, mas maaga pa akong dumating. Ay, hindi naman mas maaga, mga alas 2 na pasado ako dumating. And alam mo yung 2:10 na, pero wala pang tao sa shop namin. So parang ako yung nagbukas. Kaso nga lang wala akong susing dala nung time na yun. Pero yung mga daming tao galing sa train.
Pero after ng 1 minute, 2 minutes, dumating din yung isang kasama ko na may dalang susi. So, kaming dalawa ang nauna. Tapos mga 2:30, ganyan, mga 2:30 or something like that, dumating na yung ibang kasama namin na super late na rin. So anyway guys, nandito na tayo sa hallway ng train. So i-update ko kayo mamaya pag pwede tayong makapag-kuha ng video sa loob mismo ng train. Okay guys, mamaya ulit! So ayan guys, pababa na yung iba, palabas na yung iba. <clears throat> Walang masyadong tao ngayon. Dito sa part na to, walang masyadong tao ngayon. Pero dito sa part na to, ang daming tao dito. And yung iba nagbabaan na. Ayan, ang dami siya. And meron tayong nakitang gwapo. May nakita tayong gwapo dito ngayon. So, ipiplex natin siya mamaya.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي EN. المحطة القادمة هي القصيص. The final destination of this train is EN. The next station is Al Qusais.
Ito yung gwapo guys. Nakayuko lang siya. Naka-uniform siya na white and black. So, ayan. So, ayan na guys. Nakababa na tayo. Ay, nakalabas na tayo ng train. So, waiting for the bus na naman tayo. Going to my work. Bus naman yung hihintayin natin sa baba. And baba na tayo kasi for sure bukas naman yung ano, yung shop dyan sa baba. And may connection naman tayo sa baba. So, ng wifi. So, kaya baba na tayo para hindi tayo magtakbo-takbo. Like yesterday, tumakbo talaga ako kasi nandiyan na yung bus. Eh, nandito pa ako sa taas dahil nakikiconnect ako ng wifi. So, since Monday naman ngayon, and for sure open yung shop dyan sa baba. Silipin muna na nga natin. Hindi ko makita. Pero I'm sure open yan kasi Monday ngayon.
Ayan, so ayun, nakita nyo naman yung tao, nakakuha tayo ng tiyempo makapag ano. Ay, open siya half. Open siya half, close siya half. So dito na lang tayo, mag-abang na lang tayo ng ano, ng bus kasi kaysa naman magtakbo-takbo pa tayo later. So mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag nakasakay na tayo ng bus or makababa na tayo ng bus. Okay, see you! So ayan guys, nakababa na tayo ng bus. Ayun yung sinakyan natin, yung maliit lang na bus. And then magkasunod na sila halos ng yung mataas na bus. Magkasunod na sila halos. So timing lang na yung maliit na bus yung nasakyan ko. And kasi iba yung ikot ng maliit kaysa sa malaking bus. Iba yung dinadaanan nila. So mas mabilis yung maliit na bus. Kaya sa maliit tayo na bus na sumakay. And then ayan, halos magkasunod lang rin sila. Ay nako, nakakahingal. So ayan, hindi na ako nagpayong kasi maganda yung weather ng panahon ngayon. Hindi siya ganun kainit. Mainit siya pero hindi siya ganun kainit dahil mahangin siya. Kita niyo yung mga halaman, oh. Ayun, dumaan na yung ano natin, yung bus. Ito yung sinakyan ko. Kasi yung driver, alam niyo mas mabilis sana siya kung hindi lang siya nagpapa pikit-pikit. Tuwing nag-i-stop siya, tuwing may bus stop siya na dinadaanan, humihinto siya and napapapikit siya. Tapos nasa unahan ako, sabi ko sa kanya, "Kuya, you sleep?" Siyempre, kailangan natin siyang anuhin. Kailangan natin gisingin yung diwa niya kasi nga nagda-drive siya. And pasahero niya kami. Diyos ko, nakakatakot. Tingnan nyo dito guys, ang ganda ng mga bulaklak. Ayan, ganda ng mga bulaklak, no? Plano ko dito mag-TikTok. <laughs> Plano ko dito sumayaw-sayaw. Kaso lang, nahihiya ako sa ano, sa mga sasakyan na dumadaan. Ayun, ang ganda sana, oh. Ang ganda ng mga bulaklak, pang background, alam niyo 'yon. So, Nahihiya lang talaga tayo pa. Although, minsan, pag nagbablog ako, hindi na ako nahihiya sa mga tao pag sunod-sunod yung vlog kong ginagawa. Pero ngayon nahihiya ako pag mga ganito, sasayaw ako sa daan na mag-isa, wala akong kasama. Siyempre, anong iisipin ng mga tao, di ba? And meron din dito guys, so, ang ganda ng bulaklak. Tingnan nyo, oh. Oh. Ang ganda ng bulaklak. Ayan, ang ganda ng pang-background niya. Dito, halo-halo naman dito, oh. Halo-halo dito, ayan. Kahit dito, oh. Ayan, oh. Diba? So, para tayong sa Ivana Alawi dito. Charis! Ayan, so malapit na tayo sa ating ano, tawiran. Huy, ang init. Ang init na malamig. Kaso lang nakakahingal. Kaya hindi naman tayo pinagpapawisan. Kita nyo naman, hindi tayo pinagpapawisan. Kasi yung init niya kasabay ng hangin. Pero dito, banda, hindi ganun siya kalakas ang hangin. Pero okay lang. May ibon na bulaga. May ibon na bulaga na palipad. Ayan, na-traffic siya dito banda dahil nag-stoplight doon. <coughs> Nag-stop yung signal lights. Kaya nagmukhang traffic. So sana Monday ngayon hindi ako nagbaon. Every Monday talaga hindi ako nagbabaon kasi nag-order na lang ako. Dahil nga wala akong kasama kumain ngayon. Dahil yung kasama ko sa work na Pilipino, dahil dalawa lang naman kami, day off niya today. So mag-isa lang tayo ngayong kakain. Kaya mag-order na lang ako. Ayun. Tapsilog. Meron namang, ayun, yun ang kinakain ko guys every Monday na pag wala yung kasama ko. Tapsilog. Meron ditong Indian restaurant na marunong sila magluto ng tapsilog. Pero yung rice nga lang nila is parang Arabic rice. Pero okay na. Kasi nakuha naman nila yung lasa at timpla ng tapsilog. So, ayan, nandito na tayo sa tawiran. Mamaya ulit guys, pag nakatawid na tayo, and ituturo ko sa inyo kung saan ako nag-order ng tapsilog kasi madadaanan natin yung shop nila, okay? Mamaya ulit guys.
Nagulat ako bigla. Nung mag-stoplights yung ano, yung doon, nag-stoplight. Siyempre, huminto yung mga sasakyan. Diyos ko dahil may nagbanggaan. <laughs> May nagbanggaan bigla eh, nandun sila. Yan, nag-uusap sila. Hindi ko lang mabidyohan, hindi ko lang maipakita sa inyo kasi nakakatakot sa baka hindi pwede or bawal. Kasi never ko pa na-try yung mga ganyan na mag-video na may mga nangyayari dito sa Dubai. Kasi alam ko, sa pagkakaalam ko, bawal yan. So eto na nga guys, papakita ko sa inyo yung restaurant kung saan ako umu-order ng aking tapsilog. Diyan sa restaurant na yan. Diyan ako bumibili ng tapsilog, which is walking distance lang talaga dito sa salon namin. Ayan, nandiyan yung salon namin. So, walking distance lang talaga siya. Ayan. Then, ito yung parking lot. Pasensya na, magalaw yung kamay natin. Ayan, tatawid tayo. Ayan, dyan lang naman guys. Kuha-kuha nila yung timpla ng tapsilog. Kuha-kuha nila yung timpla ng tapsilog. Yung may tao. May nagwi-whistle na may nagpipipit-pit. May nagsusorbete sa atin. I'm not sure kung ang sa akin ba. Ayan, so malapit na tayo dito sa salon natin guys. Sa working place ko or sa shop namin. Ayan. Sana may tao na. So guys, dito na lang po magtatapos ang aking mini vlog. Thank you so much po. Please don't forget to like, comment, and share, lalong-lalo sa inyong pag-comment. And please don't forget to click the notification bell at please pindutin nyo na yung lahat. Yung all. Pag may nakita kayong all, pindutin nyo na yung all para updated kayo sa lahat ng aking videos na ina-upload. Thank you so much guys and I love you. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye.